Pag outpatient, hindi kino-cover ng PhilHealth. Bakit hindi nyo ito i-cover? Napapansin ko, kailangan i-admit muna ng isang araw para i-cover ng PhilHealth. Mas gastos yun. Kasi magbabayad sila sa kwarto. E ba't hindi nyo i-cover yung kadalasan minor cases? Baka pwede nyo pag-aralan itong polisiyang ito. Marami pong pupunta sa ospital na hindi na-admit, sasabihin ng doktor, di naman kailangan i-admit. Dahil kaya naman outpatient. Pero hindi sasagutin ng PhilHealth. Ang sasabihin, magpa-admit ka muna para sagutin ng PhilHealth. Eh, mas gasto sa kwarto yun. Ba't hindi nyo na lang gamitin yung pambayad sa kwarto? I-cover nyo na lang yung gamot. I-cover nyo na lang yung pagbayaran sa ospital. Bakit ganun? Klaseng polisiya yan. Halimbawa, nitong maternity care packages. For normal delivery, 8,000 lang po ang coverage ng PhilHealth. Samantalang umaabot sa 40,000 ang actual cost nito. Dapat taasan rin po ang benepisyo para sa mga treatment ng top 10 leading causes of death. Baka maagapan natin ito. 10. Pwede maagapan. Ilang buhay pa ang pwede nating masalbar. Tulad ng sakit sa puso. Yung iba hindi na kaya magpa-angiogram, hindi na kaya magpa-bypass. Atakihin na lang po sa puso. Diabetes, pneumonia. Bukod dito, dapat ring aralin ng PhilHealth ang pag-cover sa wholeness treatment para sa cancer patients. In a wholeness center, patients are attended to by a team of psychiatrists, doctors, and therapists working together to support comprehensive health and overall well-being. Isa lang po ito sa mga maraming sakit. Di naman po ako doktor, pero common sense lang po yan. Dami pong sakit na pwede niyong tugunan. Dami pong sakit na pwede niyong tulungan na maisalbar ang buhay ng Pilipino. Isa pang mahalagang maipagpabuti natin ay ang pagpapalakas ng mga information campaign para magkaroon po ng mas sapat na impormasyon ang mga Pilipino sa mga makukuhang serbisyo sa PhilHealth kung paano nila makukuha ang mga serbisyong ito. Kung kaya nyo nga, maglagay ng billboard dyan. May mukha ninyo. Ilagay nyo yung mga benepisyo. Sa totoo lang po, tinutulungan namin kayo, imbis na patulugin ang pondo, gamitin nyo po ito at mag-isip ng iba pang benepisyo na mapapakinabangan po ng Pilipino. Ngayon, hihingi kayo ng subsidy for 2025. Eh, sobra naman yung pondo ninyo. Ano kayo, bangko?
PhilHealth nga eh. Para sa health, to save lives. Kaya nga po tinututulan natin ang pag-transfer ng PhilHealth Funds sa National Treasury dahil ang PhilHealth po ay para sa health. In this hearing, we will also cover several areas of concern, including the continued effort for the provision of health emergency allowance for qualified health workers. Marami pa rin po sa ating mga kababayan ang hindi pa po nakakatanggap ng kanilang HEA. Kahit sabihin nyo,